Naay nagpadala sa tuwa dinhi og kining reklamo o reklamo problema. <laughs> Ang iyang problema ha, niingon siya nga kining naa ko'y crush, Papa Dong, gusto unta nako siya panguyaban, sugton ka ko niya na unsaon ta man ning pangutanahan eh.
Piling ng isa't isa.
Naa daw siya eh, crush, gusto niyang panguyaban pero wala ta kabalog sugton ba ni siya ani o dili na unsa. Nganong ako may yung pangutan-on ha, Ramil lagi. <laughs> Nganong ako may yung pangutan-on, pangutan na imong crush diha og sugton. <laughs> Ah, Ramil, Choy, ana ay Choy oh, nakitambag nimo, Choy. Pangutan ay mong kanang imong crush, Choy nya. Ingnon nimo miss miss or buddy. <laughs> Or ingnon nimo nga mare. <laughs> Mare kanang kung manguyab ko sa imo, sugtong ka ko nimo. Ana dayon.
Ako'y nagsisi.
Kung maingon kay siya nga, sugton ti ka, oh, kana sigurado matubag na gyud na imong pangutana ni nga kung sugton ba ka, oh, di pag ingon siya sugton lagi ti ka, oh, dito na ka manguyab. <laughs> Awil Jay, tabangi ta ni ha sa pagsulbad aning problema ni Mr. Ramil kung yung problema kung sugton ba daw siya sa iyang crush kung manguyab siya pastilan. Wala man gud ko kabalo, Choy. Wala ko kabalo, Choy, kung unsa estado ninyong duha. Kung close ba mo or silingan ba mo or classmate ba mo or kanang kauban ba mo grupo or basta magkaila ba mo kanang close good. Kay wala ko kabalo, Choy. <laughs> Pero ani na lang, Choy, kay dili man ta manghuhula pero i-assume na lang nato, Choy, nga kaila gyud mo, crush gyud mo, barkada gyud mo.
Kung may
Ani na lang ha, para dali rang sitwasyon. Ang ako ang tambag ani nimo, Choy. Kung ako imong pangutan sugton ba kag dili? Eh, no matter, Choy, oh, kay sugton kag dili, Choy, basta ang imuhang naramdaman imong isulti ngadto kaniya. Mao gyud ay dapat nimong buhaton. Dili na nimo pwedeng iluom-luom, Choy, no? <laughs> Kung dili ka sugtong, it's okay. Ang mahalaga nasabi nimo ang imuhang feelings adto sa iyaha. Oh, di ba? Ang mahalaga nakabalo siya nga kanang nahigugma kaniya or nagkagusto ka sa iyaha. Kay gimo nang ilom-luom, Choy, basig magmahay ka, Choy. Basin day og naghulat ra po day na siya manguyab ka, o, di ba? Kung imo nang ilom-luom or dili na gyud na nimo isulti kay mahadlok ka nga mabasted, di wala. O, malay nato basi day gahulat siya nya pag abot sa panahon nga naa na siya uyab lain, unya nagkaistoryahanay mo nganong wa man ka nanguyab sa kuha sa una nga sugton man jud unta tika gahulat ra biya ko parte na ko pagmahay ana, Choy. Pastilan, Choy, mo na giingon, Choy, nga pera na naging bato pa.
At parang hindi
No?
Kung dili man pug kasugton ana niya, Choy, wala gyud problema kay ana man jud na ang kining ato ang pagpanguyab isip laki mura tag nangisda ani, no? Kung mukubit aw very good. Kung dili mo kubit aw la, taan na pud taglain ani. <laughs> Nganong pugson man nato ang tawo nga mahigugma sa tuwa pod, no, di ba? Na may daghan tawo, na may uban tawo nga gahulat lang pod nga mahalon nato. Nagpaabot ra gyud na sila sa tuwa. So dili gyud nato, pero kung gugmahan jud ka ana niya, aw sulayi lang jud siya permente. Kung maihayag nimo imong damdamin siya, kung mag example na kay chance nga masturyan nimo ang imuhang feelings ngadto kaniya, then kining dili ka niya sugton or unsa ba kaning pag miingon kay siya nga dili ko nimo, patay ta na, Choy. Pero miingon gani siya, Choy, nga sige hunahunaon sa nako ha. Aw kana inig panguyab nimo, Choy, yun na istorya, Choy, naa kay chance. O 50-50. Pero miingon kay pagpanguyab nga kaning kuan ba kanang gusto nakoy gusto nimo ba nya kaning gusto unta ka mahimong uyab kanang pwede ba? Nya mayon siya nga saba dia oy, pagpuyo din na oy, naunsa ka barkada man ta. Ah, patay ta, Choy. <laughs> Di ko nimo ay naunsa. Kamaot mong naong, ah, patay pod. Ay na nang ina nang albay, Choy, hinawayon gina, Choy. <laughs> Ano? Ang bitaw kung barkada ra na nimo, mingon siya nga dili ko nimo ay basig joke ra po na niya. Pero ang tinuod kani bitang mga babaye, Choy, nani sila ugali nga pairi-iri pero carry. Ah, bitaw kanang padugag pusta ba? Basig ngayon sila nga kuan lang siguro, gitripan lang siguro kuan ni tawhana ni. O lisod po na pa kanang patuo ng ubang babae, Choy, labi na gikan nag broken hearted. Broken hearted mga broken na sani kanang gikan na paghiwalayan, kanang bulag. Sakit pa man gyud na niya. Labi na po ng babae nga sige rag yaga-yagaan nimo, yaga-yagaon po kay ka, parehas nako. Ah, lisod kay kasugto na na, Choy. <laughs> Pero gimo lang yung permentihon, Choy, pakita gyud nimo, Choy, nga sinsero jud ka nga na kay gusto nga gusto nimo siya mauyab og higugmaon. Padayon lang gyud na imong gibati, Choy. Pero gani, Choy, og maabot na isa ka bulan do, pero na po'y uban no nga manguyab ba tulo ka tuig usa sugton. Ah, grabe biliba lagi nako. Pero ko ingon na, Choy, di nako ay ingon gani ga pangutano na ako nga pagsunod na akong pangutana unsa man na ba nga ako'y chance wala, kapoy kay namingon nga hulat-hulat lang manguyab kog lain oy. <laughs> Kadaghang babae ah. <laughs> Bitaw kay ang gugma god to be follow naman gunagod, di ba? Talagsa ra man pud kay ning manguyab jud ka nga gugmahan na kay ka. Naa po yung uban nga gusto lang jud nimo siya, gusto lang nimo siyang panguyaban, tay tungod gusto lang nimo siyang mauyab, then ang gugma to be follow na lang na kay basta ang taong nagkagusto mahigugma gyud na.
Sabi pa ni Miljoy, bahala siya sa si Ramil sa iyang problema. <laughs> Wa ko'y labot ana niya. <laughs>
Panasabi.
Ah, kani kung si Miljoy ang mo advice si mo, Choy, wa dangan. <laughs> Wala jud kay maayong makuhang advice ani ni Miljoy, Choy.
May babalik.
Ah, Joy, ana na lang, Joy, ha. Ah, try lang jud, Joy. Pila day pala day nga nagkagusto po day na si muha. Then kung nagkagusto na si muha, oh, sugton jud ka. Pero wala gyud na gusto si muha, dili ka sugton, it's okay. Oh. Basta ang mahalaga imong feelings bitaw na isa nahiyag nimo, ana man gud ang tinuod nga nahigugma or nagkagusto, no? Kanang gimahal nimo tungod kay mao nay imong nararamdaman. No, bisag dili ka mahalon in return, ang mahalaga nga nalaman or naipadama nimo nga mahal nimo ang isa ka tawo. Mao nay love, Joy. Naunsa day ka. No matter what, kung higugmaon ka in return o dili, no? Pero maabot ang time, kung dili kay kasugton, maabot man jud ang time nga naa na pud kay makaila-ila nga babayi, unya kanang kamintubi gyud nimo, no? Bisag dili pa ka manguyab, na ba nga mga babae, Choy, nga bisag dili ka manguyab, Choy, kanang kuyog-kuyog ra mo, ano daw? Unya pag human yung kuyog-kuyog, wa mo kabalo sa inyong na nahulog na dahil sa isa't isa ang inyong feelings. Ah, unya nikalit na lang sa isang iglap nga kayo kamo na, pero wa mo kabalo unsay pizza. <laughs> Ada tinuod na, nagdaghan na hitabo ana ha. Kalami sa paminaw ng iyong nana bitaw, no, kana bitawng kusa na lang ninyong naramdaman na mahal na ninyo ang isa't isa kaysa pugson nimo panguyab ang usa ka babaye niya human nahigugma na lang bitaw, buutan man sad ka, sige sulayan nato nang anaon bitaw ka pa, dangan oy. <laughs> Gacho ya. Sige lang, panguyab lang, Joy, panguyab lang.